Alam mo ba kung saan nag-ugat ang kultura natin bilang mga Pilipino? Sama-sama nating tuklasin ang Kalinangang Austronesyano at ang papel ng mga imperyongmaritima sa pagbuo ng kabihasnang Pilipino at Timog Silangang Asya. Ang Austronesyano ay tumutukoy sa pangkat ng mga taong kabilang sa Austronesian Language Family, isa sa pinakamalawak na pamilyang wika sa daigdig. Sila ay nagmula sa Taiwan at kumalat patimog tungo sa Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Micronesia, Polynesia, hanggang sa Madagascar. Mga katangian ng Kalinangang Austronesyano. Paglalayag at paggawa ng sasakyang pandagat. Kilala ang mga Austronesyano bilang magigiting na mandaragat. Ginamit nila ang balangay, outrigger canoes, at proa sa paglalayag sa malalayong pulo. Ito ay nagpapatunay ng kanilang maritime expertise at kakayahang maglakbay sa pamamagitan ng dagat. Kabuhayan, pagsasaka, pangingisda, at pagpapalayok. Maraming Austronesyano ang nanirahan malapit sa ilog o dagat, kaya't umunlad ang pangingisda at pag-aalaga ng hayop. Nakabuo rin sila ng mga kasangkapan mula sa palayok, bato, at kahoy para sa araw-araw na pamumuhay. Pamayanang barangay. Umusbong ang sistemang barangay, isang uri ng pamayanan na pinamumunuan ng datu. Dito nagsimula ang mga konsepto ng pamumuno, batas, at kaayusan sa mga sinaunang pamayanan. Sining, ritual, at paniniwala. Ang kultura ng Austronesyano ay may mayamang sining, sayaw, awit, at epikong pasalita. May malalim silang paniniwala sa kalikasan at espiritu na naipapasa sa pamamagitan ng ritual at seremonya. Kahalagahan sa kalinangang Pilipino at Timog Silangang Asya. Ang mga Austronesyano ang ugat ng maraming katutubong kultura sa rehiyon. Nagbunga ito ng pagkakapareho ng wika, pamumuhay, at paniniwala sa mga bansang gaya ng Pilipinas, Indonesia, Malaysia, at iba pa. Imperyongmaritima. Ito ay mga kabihasnan na nakatuon sa dagat bilang pangunahing daan ng kalakalan, komunikasyon, at pakikipag-ugnayan. Malalakas ang impluwensya nila sa buong Timog Silangang Asya. Mahahalagang imperyongmaritima. Imperyong Srivijaya. Matatagpuan sa Sumatra, Indonesia. Isang sentro ng kalakalan, kultura, at relihiyong Budismo. Kinontrol ang Malacca Strait, isang mahalagang daanan ng kalakalan sa rehiyon. Imperyong Majapahit. Huling makapangyarihang imperyo ng Indonesia. Umunlad sa Java at may impluwensya sa Pilipinas, Malaysia, at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya.
Nakilala sa malawak na kalakalan at pagpapalaganap ng Hinduismo at Budismo. Mga ambag ng Imperyong Maritima sa kalinangan ng Pilipinas. Kalakalang pampulitika at pang-ekonomiya. Naipakilala sa Pilipinas ang sistemang pananalapi, pamahalaan, at ugnayang diplomatiko. Ang ginto, perlas, halamang gamot, at kabibe ay pangunahing produkto sa kalakalan. Pagpapalaganap ng relihiyon, wika, at teknolohiya. Nakarating sa Pilipinas ang Hinduismo, Budismo, at kalauna'y Islam bago dumating ang mga Kastila. Nakipag-ugnayan din tayo sa mga Intsik at Arabeng mangangalakal na nakaimpluwensya sa ating wika at paniniwala. Pag-angkat ng produkto't kaalaman. Naipakilala ang mas advanced na teknolohiya sa agrikultura, paggawa ng tela, at panday. Naging bukas ang mga katutubong Pilipino sa dayuhang ideya na isinama sa sariling kultura. Ang Kalinangang Austronesyano at ang mga imperyong Maritima ay parehong may mahalagang papel sa paghubog ng kalinangan ng Pilipinas at ng Timog Silangang Asya. Ang paglalayag, kalakalan, at ugnayan sa pagitan ng mga tao at kapuluan ay nagbigay daan sa pagpapalitan ng wika, relihiyon, teknolohiya, at kabuhayan na siyang naging pundasyon ng kasalukuyang kultura ng mga bansa sa rehiyon.